<laughs> For the intro agad, <laughs> maganda siya, magaan. Magaan, very nimble yung bike. Tsaka yung weight distribution niya, ang ganda ah. Hindi siya yung mabigat. Pag dinadrive mo siya, para ka lang na small bike eh. So ayan mga kamotmot. <laughs> So, I'm driving the S R K four hundred by Q J Motorcycle. So, bigyan natin ng, uh, review from, uh, power, torque, speed kung kaya, then the agility ng bike, then the comfortability of the bike. So ayan, bibigay ko sa inyo ngayon sa mga nanonood. <laughs> For the intro agad, <laughs> maganda siya, magaan. Magaan, very nimble yung bike. Hindi siya ganun ka wide ng, uh, handlebar, hindi naman din ganun ka narrow. So para sa akin, saktong-sakto lang yung ano, setup. Yan. Yahoo! So, matalas siya sa corner ah. <laughs> Sarap niya sa corner ah. Tsaka yung weight distribution niya, ang ganda ah. Hindi siya yung mabigat. Pag dinadrive mo siya, para ka lang na small bike eh. Smooth pa ng transition ng ano, pag nagsishift ka. Para siyang hindi four hundred c c. <laughs> Sarap niya iliko. <laughs> Naalala ko lang yung nagda-drive ako ng S R K six hundred. Parehas na ito eh. Ang pagkakaiba lang yung displacement niya. Pero sa, sa agility ng bike, yon. Yun ang pagkakaiba. Agility. Then syempre yung power. Kasi iba na yung six hundred. Pero sa four hundred natin ito i-review ah. Ang lakas ng ano niya, torque. So magkahawig siya nila ng ano, ng engine ng S R V four hundred. Ang pagkakaiba lang yung tuning. Mas mag-i-enjoy ka pag gamit mo siya sa upright tapos naka-twist. Yan ang masarap. So ang ganda ng brake. Responsive. Pwede siya sa mga late braking. Sa likod, responsive din, pero hindi ganun kalakas. So natural lang talaga yan. Ito, oh. Yung mga liko rito sa Kaybiang, kayang-kaya kong kunin eh. Na hindi ako masyadong nag-ano eh, nag, nagbabawas eh. Napaka-mild niyan talagang gamitin. Sobra. So, enjoyable bike. The power, good. The torque, good. Ramdam ko talaga yung forty horsepower niya and the thirty-seven newtons of torque. Hindi mo na kailangan ano yung pigain ng pigain. Talagang sa mga nasa four thousand or five thousand R P M, ramdam mo eh. Nararamdaman mo yung power ng bike ng torque. Kaso medyo may vibrate lang ng konti. So, pagdating naman dun sa, uh, walk around or re-, review area natin, yan, sasabihin ko sa inyo yung pros and cons. So, today or this moment, enjoy ko muna yung bike. Uh, laro-laro ng konti. Yan, tingnan yung agility niya. Saka yung sounds niya, ganda kahit hindi pa naka-aftermarket.
Oh, grabe. Ang sarap niyang iliko. Ang gaan talaga. <laughs> Alam mo yung bigat niya, one hundred eighty-six kilo, na makukonsider siya na hindi sa four hundred dapat yung timbang. Pero habang dinadrive mo yung bike, <laughs> parang pakiramdam mo, parang nasa hundred kilos na lang eh. So yan ang na, ano ko rito, nararamdaman ko <laughs> habang ginagamit ko. Dahil siguro sa weight distribution din sa, sa paano na built yung bike, dahil siguro doon, you know, kinakain ko lang lahat ng mga twisties dito sa Kaybiang. Oh, sarap. Alam mo yung pag niliko mo tapos inupuan ko sa likod yung ano, yung anuhan niya, yung tawag na ito, yung upuan niya, talagang para kang naka, yung gulong mo, ang contact patch parang sobrang ano na eh, sobrang nakadapa na sa kurbada eh. Yan ang nagugustuhan ko rito eh. Marami na akong na-review na bike pero ito, ang ganda talaga nito. Ang gala yan. Oh. <laughs> Nakaka-enjoy gamitin. Oh. <laughs> Tapos yung preno, preno niya pa. Tapos pag pinipisil mo yung preno, yung brake niya, ramdam mo mo agad na meron eh. Oh. Para siyang pang late braking na preno. Then the shock, gustong gusto ko sa corner yung shock. Ayos. Then yung shock sa likod, talagang maramdaman mo yung naka ano, yung naka horizontal na na shock. Pero nasa side siya, wala sa center. Grabe, parang off-road na bike to eh. Hindi na to ano, naked bike eh. Ang ganda ng sounds. Para siyang inline four na two cylinder. Pero magbabago to pagka nagpalit ka ng aftermarket pipe. Yung tunog niyan, magbabago yan. Grabe, nag-i-enjoy ako rito sa four hundred na to ng, ng S R K. Ang ibon na. Yeah!
There you go mga kamotmot. This is the S R K four hundred by Q J Motorcycle. So ayan, nakita niyo yung rides ko kanina. Uh, from twisties, nagkonting stretch, then may downhill, may steep road. So nakuha ko na lahat ng kailangan ko makuha rito sa bike na to. So bago ko ibigay sa inyo yung opinion ko, so pasadahan muna natin o ikutan muna natin kung ano meron dito sa bike na to. Okay? So this bike is powered by a parallel twin. So two hundred seventy crankshaft, four hundred c c, uh, six speed four stroke liquid cool engine, uh, four valves per, per cylinder, so eight valves, and uh, with the maximum power of forty horsepower at nine thousand R P M and the thirty-seven newtons of torque at uh, seven thousand five hundred R P M. So yan yung engine ng bike na to. So yan, linawin ko ha, four hundred c c na legit. Hindi siya yung may butal-butal na three hundred plus. So ito four hundred talaga, as in four hundred c c bike. And also, so equipped din to ng uh, inverted fork, Q J brand. So yan, inverted fork with two. Yan, uli, ito, ito yung napapansin ko sa iba. So lahat ng four hundred na nakikita ko, bilang lang ang meron twin disc. Ito twin disc to eh. Mm. So two hundred sixty diameter disc, diameter, twin disc, equipped with two piston caliper na Q J brand, A B S, and sa rear meron din siyang uh, two hundred forty millimeter uh, disc diameter and single piston Q J brand. Then one hundred fifty by uh, sixty by seventeen uh, tire diameter and one ten by seventy by seventeen tire diameter. So yan yung equip ng uh, Q J uh, four hundred or S R K four hundred. So sa mga keys, buttons, so meron tong uh, five inch colored T F T multi-display. So meron din tong auto dim and ayan, set mo lang to eh. Ayan. So naka auto dim and uh, brightness yung screen niya. So detailed na to, merong gear indicator, fuel gauge, engine temperature, odo, actual speed, and meron siyang uh, total mileage na one thousand eight hundred ninety kilometers pa lang yung tinatakbo. So naka uh, tapered handlebar, Uh, uh, matte, matte color black. Then meron siyang mga navigation key, passing light, turning light, uh, high beam, low beam, turning light, horn, kill switch, hazard, and the electric start. So yun yung ano niya, uh, mga key buttons. Yan. So this bike is also uh, equipped with uh, tank thirteen point five liters, full tank or uh, tank capacity, and meron siyang seat height na seven hundred eighty-five millimeters with a ground clearance of one hundred fifty millimeters. Then the total weight of one hundred eighty-six kilo. Yan. Then um, ito pa yung napansin ko sa sa Q J. So sila lang yung nagbibigay ng or nag-i-issue ng bike from ano from factory na meron ng spool. So mahirap maghanap nito. So ito isang points to eh, isang pros to. Okay. So yan, pagdating sa pros and cons, so sa cons muna tayo. Okay, ang cons ko rin sa bike na to is unang-una ito. <laughs> So ang akala ko na ito masasalag niya lahat ng tubig. Actually yung nag-review ako ngayon maulan eh. So basang-basa ang likod ko ngayon talaga. Dahil ang akala ko nasasalag niya yung tubig. <laughs> Hindi. Umabot ito sa likod ko eh. So isang so sa isang ano ko to, cons. Yan. Yan yung cons ko. Umabot siya dun sa likod ko talaga eh. And two, number two cons ko is yung uh, mavibrate siya. So mavibrate siya around lahat ng gear, kahit fifth gear. Meron vibration around uh, four thousand R P M, five thousand R P M pababa. Pero pag umabot ako ng six thousand R P M ng any gear, so doon lang nawawala. Pero usually kasi may nagagamit akong four hundred na nasa fourth gear ako, kahit three thousand R P M wala siyang vibration eh. So yun ang ano ko rito, yung cons ko na slightly cons ko kasi merong ganong vibration kahit pa two hundred seventy crankshaft siya. So meron pa rin. So ang, ang pagkakaiba kasi ng two hundred seventy crankshaft sa mga three sixty and one eighty crankshaft, less vibration. So yun ang ano ko, yun ang cons ko, bakit merong ganong vibration around five thousand R P M pababa. So yun ang cons ko kasi syempre pag may vibrate yan, so syempre pag nag long ride ka, sa katagalan mangangalay agad yung uh, mga kamay natin, syempre hawak mo eh. Pero yun, yun talaga. Pero slight lang naman, hindi naman sobrang vibration. Mayroon lang ako nararamdaman na ganun. Then, Lastly na cons ko is yung side mirror sa sobrang haba nito. So hindi ko alam kung meron silang magagawa sa mga naked bike niya na ganito na side mirror. So baka meron pa silang ano, pwedeng magawa na ano, na, na, na design na hindi na ganito kasi ito tatama ta sa mga S U V or na madadaanan eh. Sa side niya, sa side mirror nila eh. So yan ang cons ko. Then syempre the pros. So dito tayo sa pros. Unang-una yung gustong gusto ko, the engine. So engine is four hundred c c. Meron talaga siya. Talagang legit na four hundred. Hindi siya yung four hundred lang sa pangalan. So this one is four hundred talaga in actual. So pag ginamit mo siya, yung power, power band niya, yung acceleration niya, yung torque niya, talaga nandun. Masasabi mo talaga siyang four hundred, uh, c c or nasa four hundred talagang kategorya niya. Hindi siya yung four hundred sa papel pero hindi siya sa actual. So yun ang gusto ko doon. Unang-una, yun yun. Yung pangalawa, ang gaan niya, sobrang, uh, lightweight, nimble, mabilis iliko, sobrang gaan iliko. So ang S R K six hundred and this one is same sila sa likuan. So magkaiba lang talaga sa, sa weight and sa displacement, pero sa liko parehas yung build niya, so same lang. Mabilis siyang iliko, mabilis siyang, uh, maniobrahin sa mga twisties. So hindi ka masyadong mahirapan yung balikat mo, hindi masyadong magagamit eh. Or hindi masyadong magkakaroon ng, uh, ngalay. So yan ang ano ko rito. Yun ang pros ko rito. Then also the brakes. Gusto gusto ko yung brakes niya. Sa harapan, nung ginagamit ko siya kanina, parang medyo stiff siya, parang hindi siya gumagana. Yun eh, meron siyang, uh, selection. So this one is good. So sinelect ko siya sa four. So nasa one kaya ata kanina. So hindi ako masyadong convenient doon. Sinelect ko siya sa four. Doon nagkaroon ako ng magandang ano, braking ano, uh, braking system. So napakaganda, responsive, late braking pwedeng pwede. So ayun, kahit sabihin natin na hindi siya kilalang kilalang brand or top of the line brand ng brake, pero meron siyang brake or maganda yung braking niya. Sa harap din sa likod, sulit. Okay, gustong gusto kong braking niya. The shock, ramdam na ramdam ko sa corner, talagang pag niliko mo, mararamdaman mo yung smoothness ng shock niya sa harapan. Then also, i-additional info ko, nakaano to, horizontal na, uh, monoshock na nasa side. So ang karamihan kasi nakatayo or hindi ba naman nasa gitna. Ito, this one is the side, nasa side siya. Yan. So meron din siyang coil spring adjustment damp. Yan. So naka underbelly exhaust. So ipapanig ko sa inyo yung engine sounds na naka underbelly exhaust.
Okay. Yan. So that is the underbelly exhaust na tunog. Oh, tunog inline four pero two cylinder. <laughs> Oh. Dahil dun sa two hundred seventy crankshaft. Di ba? Pero magbabago yan pag pinalitan mo na ng after market exhaust, hindi na yan ganyan ang tunog. Magiging bassy na yan. Ayan. Okay? Then ano pa? Hmm, baka may makalimutan na sa bike. Pros, nasabi ko na. Cons, nasabi ko na din. So sa price, some prices nito is uh, two hundred, I think sixty-eight. Correct me na lang kung mali ako ha. Pero ito yata yung na-review ko ng ano eh. Pero ilalagay ko yung tama dyan, sorry ha. Yun. So this one, may nagtatanong, pwede ba sa beginner, uh, beginner uh, big bike? Pwede, pwede. Uh, big bike entry? Goods. Pwede, pwede. So yun, nasabi ko na lahat ng masasabi ko rito. Ayun. So bago ko tapusin yung vlog, gusto ko muna muna magpasalamat syempre kay Ma'am Rina and kay Sir Reynard. So for uh, having me this bike today. So na-review ko yung bike nyo. Masabi ko lang is good. Good choice para sa four hundred c c. Nakuha nyo talaga yung four hundred na gusto nyo. Then uh, maporma siya. Uh, madaling gamitin, magaan, masarap. Para sa akin, uh, naked bike four hundred, scale out of ten, nabibigyan ko to ng nine point two na score. So napaka ano na to, napaka gandang four hundred c c naked bike. So good job Q J. So sana yung mga nasabi kong cons mabago ng konti, kasi yan talaga yung likod ko basang-basa ngayon eh. Okay, so ayan mga kamotmot, so sana may nakuha kayong tips and idea dito sa S R K four hundred ng Q J Motorcycle. So ayun, sa mga nanood, so sa mga gusto makakita ng ganitong unit or makapag, uh, demo bike o maka test ride, so please contact the number below. Hanapin nyo lang si Ma'am Eliza para makapagpa-reserve ng unit na ganito. Okay? So hanggang sa susunod ulit na episode. So this is IronMon. <laughs> So this is IronMon. See you in the road. Peace out.